Ayan guys, at eto na po yung ating pako salad. Yan, naka-ready na po ito.
Ay, gutom na eh.
Sarap!
Ay, ino nga hawawan na.
Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, bali ngayon po ay nandito kami ni Bossing sa Nakar, kana Nanay. Pasensya na po. Pasensya na po kayo sa ingay po ng mga sasakyan. Ayan, at bali, ako po ay magluluto ng tanghalian po dito po sa bahay ni Nanay. Tara, Bossing, sa loob. Ito pong kana Nanay ay talagang mismong tabing highway. Kaya kapag ka po may dumadaan ng mga sasakyan ay maingay po talaga, rinig na rinig. Yan, pasensya na po kayo sa ingay. Ayan po, at bali may dala po kaming bangus. Ito po ay ating ipiprito. Ayan guys, at may dala rin po tayong pako at magluluto po ako ng pako salad. Bali, ito po ay nagutay na. Yan. Kaya ginayan na po. Tapos kanina pagdaan sa bayan, bumili na rin po ako ng saging. Bibigay ko po ito kay Mother. Nasa tindahan po si Nanay. Tao po! <laughs> Kami dito manananghalian. Na si Tatay.
Ay, baka tulog. Wala doon sa salas.
Ay, wala. Oh, ang bananas.
Wow! Thank you, Ini.
Favorite ninyo ni Tatay. Tayo muna po ay sumilip dito sa kay Kabeshi Store. Nahan si Janet?
Ha? Ay, pinapaliguan si Andres.
Ah.
Sa taas.
Kami dito manananghalian.
Ah, tanong lulutuin mo. Nabasa ko nga yung chat mo.
Oo. Ay, pako salad at saka ano, bangus.
Wow. Ay.
Ayan guys, at nagpiprito na po tayo ng bangus. Ito pa po yung ipiprito natin. Bali, ito ay 7 piraso. Ayan guys, at yun pong kamatis na isasahog natin sa pako salad ay hinuhugasan na po ni Bossing. Ayan po, at habang nagpiprito po tayo na yung bangus, ay lulutuin ko na rin po yung pako salad. Bali, ang sahog po ng ating pako salad ay may kalamansi, kamatis, itlog na maalat, at saka po century tuna. Ay hindi na po ako nakabili ng century tuna. Dito na lang po ako kay Mador na tindahan bibili.
Yan. Century tuna, kailangan natin ng hot and spicy. Isang malaki at isang maliit. Ayan guys, isang flex and oil at saka isang hot and spicy. Ito po. Mother! Mother, kumuha ko nito. Mamaya ko bayaran. At yan na po si Bossing. Nihahanda na yung aking mga pangrikado. Ayan guys, at bali, kuluan na po itong ating pinapainit na tubig. Lalagay na po natin itong mga pako. Ito naman po ay nahugasan ko na. Tapos hindi ko na po tinanggal dito sa plastic. Yan, ilalagay lang po natin lahat. Ayan guys, at atin lang pong ilulubog dito sa pinakuluan natin na tubig. At ito po ay napakadali lang maluto. Parang babanlian lang po natin dito. Wala pa pong 1 minute, ay ito po ay okay na. Yan, okay na po ito. I-drain na po natin. Ganun lang po kabilis. At luto na po yung ating prito. Mabilis lang pong naluto lahat. Yan po, at ito na yung pritong bangus. Okay na po ito. Ngayon naman po ay magtitimpla na po ako nitong ating pako salad. Yan, ito na po at nakaredy na po ang mga sangkap ng ating pako salad. Ito po yung ating pako. Bali, ito ay nabanlian ko na po. Meron po tayong kamatis, sibuyas, katas po ito ng kalamansi, may itlog na maalat, tapos po ay yung tuna. Lalagyan din po natin ng kaunting asin. Ayan, natitimpla na po natin. Ang una po natin gagawain ay lalagyan po natin ng asin. Kaunting asin. Tapos, katas po ng kalamansi. Tantyaan lang po ang paglalagay, pero ako po ay medyo dinadagdagan ko po ng kalamansi. Gusto ko po ay kagat na kagat ang asim. Lagyan natin ng sibuyas. Hindi po natin ilalahat at pang-toppings natin yung iba.
Ano sibuyas?
Kamatis at sibuyas. Ayan. Minsan ay ako'y nalilito. Tapos ito pong mga century tuna ay ilalagay na rin po natin. Kasama po yung sabaw.
Ito naman po ay hot and spicy na tuna. At hahaluin na po natin para lumasa na po sa ating pako yung mga ingredients na inilagay po natin. Hahaluin lang po natin maigi. Yan po, at titikman na po natin itong ating tinimpla na pako salad. <laughs> Grabe. Napakasarap po. Napalaki yung aking subo. Hindi agad ako nakapagsalita. <laughs> Sarap. Ayan guys, at eto na po yung ating pako salad. Yan, nakaready na po ito. Sarap. Tapos meron na rin po yung ating pritong isda. Sakto po at bago mag alas 12 ay nakaluto na po ako. Sakto at bago mag alas 12 ay ako'y nakapagluto na.
Wow!
Mabilis lang, mabilis ang pagluluto.
Anong ating ulam? Ano pa ang ating ulam?
Oh.
Ano palang niluto mong ulam?
Nagprito ako ng bangus at saka may pako salad.
Wow.
Antayin na lang natin sina Leia at saka sina Bunso.
Sabaw na lang.
Ako'y nakaluto na eh, sina Janet.
Ay, tapos na raw maligo. Kain na na.
Pag ano, ipababain mo na rin, tayo sabay-sabay na. Antayin lang natin sina Leia.
Tawagan ko ayaw at nang sabay-sabay.
Wow, at nandito na si Bunso. Ate Leia.
Si Ate Leia papunta na rin.
Ah, sige.
Ayan.
Antayin lang natin.
Si Leila. Si Kadi lagi 12 to 8, kuya. Pasok. Ate na antayin.
Oo.
Wow! Ate, nagluto kayo.
Oo.
Oh. Wow! My favorite.
<laughs> Nakahanda na kay Barong Pinggan. <laughs> Antayin lang natin si Leia.
Si Ate Leia.
Upo. Si Andres.
Nasa taas ate.
Tulog. Tayo kakain na.
Ay, sige po.
Antayin lang natin si Leia. Ay, sino tao dito?
Si Daddy. Nagpalit muna kami. Akyat lang.
Yan po, at nandito na rin si Leia.
Hello po, ate. Wow, Ay, wala kami sa tindahan kakain.
Yeah. Wow!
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 Oh.
Ayan si Malik naghayin na ng tubig.
Ayan.
Sarap.
Tawag na sila, si tatay, ang mga ate Janet, ang ating mga kabahay.
Tawag na. Tinatawag niya.
Tawag mahal ang mga tita Janet.
Ah, sige na.
Nanay, ako pa yung magbibigay na ng aking pasalubong.
Tinawag mo na, kuya.
Wow!
Wow!
Hindi na po ako masyado nakapabili at
Wow, thank you.
Ay, nanay.
ayan, limited po yung baggage. Allowance namin ay ano lang yung kasha.
Salamat.
Wow!
<laughs>
Boracay.
Ganda.
Ganda.
Welcome po.
<laughs> Ilang araw kayo sa Boracay?
Abay, ilang araw din po yung aming conference, parang tatlo.
Ah.
Tatlo. Ay, kasama na yung travel time ay ate.
Kanin mahal. Ganito.
Ito naman po ay para sa inyo, Ate Nels.
Wow, thank you so much.
Sa inyo, Kuya, kasama po kay na Kuya Emilio mga wipers.
Oo. Wow.
Tapos ito po ay kulang pa pala ng isa.
Tigisa.
Yan po ay opo, sa iyo, kay Melot, at saka kay Nini.
Kay Nini. Kay Milot, saka akin. Wow, thank you so much.
Yan po ay gawa mismo ng mga taga Boracay. Ito pong bracelet na yan.
Oo.
Tapos galing
Tatay, ito na po.
Salamat.
Balik sa Ate Lea.
welcome po. Oo.
Hello!
Nakabalita.
Yes,
<laughs>
Wow!
talagang ito ang tunay na example ng galante.
Diyan mo mahal.
<laughs> Yan talaga.
With or without celebration ay ano ah.
Occasion.
Yan.
Nagpakulo na.
Tatay!
Tatay.
Tatay.
Tatay, meron din po akong bigay sa inyo.
Aba!
Ayan po ang pasalubong ko
Salamat.
Buklatin mo po, buklatin mo.
from Boracay.
Iyon.
Para saktong pang Wow, Boracay.
Oh, sakto.
Dahil pa-summer na, para yan ay magiging pambahay po, tatay.
Philippines, Boracay. Ganda.
Ayan. Yung iba yung mamaya ko po ibigay.
Ganda. Ganda.
Ayos. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong tanghali. Pagpalain niyo, Panginoon, basbasan, maging kalakasan na aming pangangatawan, maging sa naghain, Panginoon Diyos, ibalik niyo po sa kanya siksik, liglig at umaapaw na biyaya. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Father, the Son, and the Spirit. Kain na na!
Kain na na.
Thank you so much, Ate Nels!
Wow!
Pero ang ulam ko na.
Kain na. Janet, kain na.
Thank you po, Ate Nels! Thank you po!
Ate.
Sige.
Oh, dito po muna kay Andres ito at hindi
Sarap naman ng ating lunch.
Yan, dito ang ulam mo.
na kasya.
Ay, salamat po. Thank you, Ate.
Bakit ba yung ating pang?
Wow.
Wala.
Kain na kami doon.
Kain na. Sabay-sabay na po tayo.
Hindi ko nadala ko na dadami yan.
Oo nga. Yan, halika na.
Printed na yun.
Ano na, kanin?
Yay.
Doon na lang.
Kanin na.
White, kain na White.
Ay, wala po.
Naan si Andres.
Oh, ito.
Tulog.
Tulog si
Kain na.
Pagtulog niya,
Andre.
Janet, ikaw.
Oh, kain na.
Kain na.
Yan, halika.
Oo.
Thank you, Ate Nels.
Kain na. Thank you, Ate.
Sabay-sabay na tayo.
Yeah.
Mamaya ko ulit ibigay.
Ikaw, Busing.
Pagkakain.
Nan, pinggan mo.
Kain muna tayo.
Nakakain ng busog ay.
Tatay, ikaw po, ba't kayo umangat pa?
Kukuha ko ng kanin.
Man, ipaglagay mo
Ah, si tatay nga pala ay brown rice.
Aba, brown rice yan.
Hirap lumakad si tatay at gawa po ng rayuma. Si Mother po'y kumuha na sa tindahan na po kakain.
Kain po tayo. Wala naman.
Ito po, Ate Lea.
Gaway, kain na tayo, sabay-sabay na.
Kain na po, kuya. Kain na rin natin.
Salad.
Oo.
Oo, si Janet.
Thank you, ate. Nakakamiss ito.
Pako.
Miss na miss ko na.
Thank you, Ate Nels.
Ikaw, White, kain na rin.
Oo.
Kaya.
Kain po tayo, kakain na rin ako.
Wow, sariwa ang ating...
Kain na na.
Salamat. Thank you po.
Mahal, may picture dito ah.
Sarap, thank you, ate. Ay, kay tatay.
Mm. Eh, yung hahawawan kami.
Walang reaction. Walang nasarap.
Sarap!
Ay, gutom na eh.
<laughs>
Sarap.
Ba, masarap! Ayos, thank you, Ate Nels.
Si White, nakuha na rin po. Ah.
Yes, salamat. Oh, ay press na press.
Mm.
Malutong-lutong pa na maasim-asim.
Ah, tatay, doon ka na po sa gitna. Tatay.
Kain tayo.
Si tatay po dito na rin kakain sa kalapit ni nanay. Dito po sila sa tindahan kumakain.
Ay, wala dito pa yan.
O, akala ko'y brown rice yung kay tatay.
Hindi.
Hindi nakapagsaing.
Kumain ka na din.
Mhm. Kain pa kayo.
Kain na.
Pero na rin po pala si Mahal sa ano.
Ate Nels na lang. Ate Nels, kumain ka na.
Ah, ubos ah.
Sarap.
Kain natin.
Sige.
Tulog si Andres. Tulog.
Wait, aba, kuha ka ng pako.
Oo.
Marami pa naman iyan.
Yun. Tapos ilang department
Pinag-uusapan po namin yung para bukas na ganap.
Yun lang.
Sa graduation blowout ni Bunso.
Pagkabukas mo ulit, mo na yung mga kapitbahay.
Wow.
Ah, ako yan. Kumakain na lang kayo ha.
Pagka ako na dito na lang ata magluto.
Oo, ulam lang.
Anong handa ko pa, Bunso?
Kahit panghapunan lang.
Ulam-ulam.
Ulam-ulam. Ganyan.
Ate Magay pumarito na.
Parang hindi naman tayo lahat nakaupo dito.
Maluto ay.
Hani kuya, pwede namang yung
Oo.
Bukas ay Martes ay.
iba'y pagkakain na yan.
Ay.
Ay, papakaon ko yung mga bata.
Pa-prioritize pati natin.
Ay napapahiyaan na nga pumasok at nainuman dito.
Pati wala di. Oh.
Mm.
Pati
Iba ron. Nasilig pa man din ang mga tiyo ang mga.
Oo, di. Abay, papa.
Huwag mo na magpapain.
Or kung magse-set up diyan, bawa magpapalagay ako dyan ng isang table, mahiram tayo. Pwede dyan pa upuin bang bisita, nakakain.
Napalaki na nakain. Oo.
Bawa sila mayor, mga department head, kahit may tita sa loob.
Thank you, Ate Nels and Bossing.
Tama-tama yung lamisa natin.
Pero wag na munang ano, inuman.
Mm.
Ay, sige. Kaya kain na sila.
Nanay, kain.
Nanay, kain pa. Meron ba?
Papahiramin na lang ako. Papahiram ako ng table.
Ano po sa yung mga recipes? Ano yung
Table and chairs.
Say, Dasakdulan niya ako pinagtat pala eh.
Papa-order ako. Oo.
Yo.
Opo, parang dulan na.
Papa-order ako mamaya.
Dapat pala kasi umuwi ng kamote doon ah.
Pwede naman sa umaga.
May kamote doon. Ako na lang magluluto.
Oo, meron sa Andres.
Kain na, Andres.
Nagising na ba? Meron akong mga pasalubong kay Andres.
Oh.
Ako, sinait at masarap.
<laughs>
Sinait po ni tatay.
Kasi halimbawa, basta yung parking ay medyo banda doon din. Basta i-ano na lang.
Mm. I-clear po yan.
Oh.
Mga saging doon.
Sarap.
Diyan po, may prito pa.
Ano ito na lang?
Tatay.
Ayaw.
Kagigising ng aming bebe Andres.
<laughs>
Tingin. Sarap.
Sarap.
Napabusog ako doon ah.
Wala ka palang kain pa.
Mm.
Thank you, ate.
Napalaki ang kain ng diet.
<laughs> Sarap.
<laughs> Yung mga nagda-diet, napalaki ang kain.
Oo nga.
Ay, di na masyado talaga nakapamili.
Sa graduation ni Gaston. Ayan po si Andres at nagising na. Lakas ng iyo. Pag akyat ko mami, naroon na siya sa may pinto.
Mm.
Pogi naman
Kumakatok na na.
Oo.
pagigising yan.
Ayan po, at pagkatapos kumain, mamimigay na uli ng pasalubong si Leia. Thank you so much sa mga pasalubong.
Welcome po.
Si tatay po ginanahan ng kain. Sa pako salad.
Okay ka na po, Ate Lea.
Okay na. Eric, para sa'yo. Eric,
Wow, thank you po, ate. Thank you so much. From Bora.
Napalaki kain.
Welcome. From Bora. Ito naman ay para kay Kuya White and Sis Janet.
Salamat!
Wow!
Para si tatay ang magbababidi.
Kukunin ko na rin yung kay Janet.
Parang iba tingin ni tatay.
<laughs> Ma'am Ina.
Oh.
<laughs>
Gawing Ma'am Ina.
Ma'am Ina, pwede nga.
Thank you, Sis Leia.
Meron pang ganito.
Tatay, pwede pa po ang prito. Ikaw, Janet, oh, may prito pa.
Tapos, para kay Andres.
Meron pa ka pa.
Oh,
Wow! Ganda naman!
Wow!
Kasya kaya kay Andres?
Wow!
Galing kay Leia from
Wow,
Kasya kaya?
Dubai.
<laughs> Ano
maganda!
At meron pa pala para kay Andres.
kasya? Pang summer, Andres!
Ang summer!
Wow! Bagay na bagay kay Andres at paputi.
Pati nakasapatos si Andres.
Ang cute, oh.
Wow.
Bagay na bagay para kay Andres.
Suotin na agad yan.
Pang summer ni
Ito nga.
At saka ito, pambahay.
Andres.
Wow, thank you!
Say thank you, Andres.
Ayan, ito naman po ay para kay Andres.
Thank you, Andres. Thank you, Sis Leia.
Say thank you.
Si Andres ay naki...
Thank you, Andres!
Ano yun?
Yung kay Talalay ay bukas ko na lang ibibigay.
Lipstick. Lipstick in.
Ah, lipstick.
Pang summer, may meron ka ng ayan, kasya-kasya na, pwede na isuot agad.
Ito, kasya-kasya na to. Suotin na bukas agad.
Yung nasa taas.
Suotin na bukas sa ano, sa pakain
Wow!
Pa-event ng tito.
ng Tito Bunso.
Aba, wow!
Yan.
Kailangan wala mo siyang in charge ng office.
Oo.
Wow, thank you.
Wow!
Wow!
Ganda.
Wow, bagay na bagay kay Bunso.
Andres, ito yung terno.
Parang
<laughs>
Okay, gusto ni Piquet.
Parang gusto ni Becca.
Sa sure.
Iba yung tingin ni Becca.
Sabi na.
<laughs>
Oh.
Diba?
Ay, ito sa mga hindi nakakagasgas. <laughs>
<laughs> Hindi, ito naman ay kay Becca.
Ah, okay.
Wow!
Teka lang, teka lang, teka
Thank you.
Oo nga.
lang. Ano yung speech mo dahil sa pag-take
Dahil siya ay siya
In
care?
yung in charge sa
charge. Oo.
In charge naman kay Alab.
office habang ako'y wala.
Kay Alaw.
Thank you, dami.
Kay Alab, kay Agos, at sa mga fur
Yan, kay Luning. Yan.
Wow, thank you.
babies. Kay Roxy, siya ang nag-alaga.
Wow!
Sana kasya din sa iyo iyan.
Aba, tikaso sa akin ba?
Wow, maganda.
Uy, maganda.
Oo nga, kung kasya.
Subukan.
Ay, baka naman kayo bukas ay naka-uniform.
Wow!
Baka tayo yung may same bukas
Suotin ko na bukas.
Naka-uniform.
ha, na summer
Maganda.
Maganda ang tela.
ano. Kasya sa iyo, Becca.
Oo.
Yan.
Alagaan mo mabuti si Alab, ha? <laughs> Pag ang Ate Leia ay nasa mga seminar.
<laughs>
Aba, magaling na ako ngayon mag ano.
Ayan. <laughs> So,
<laughs>
Parang kay may napamanahan ni Team Mayo.
ayan. Diba ga?
Aba, wow! Bago ano, Boracay.
Oh.
Wow!
Ganda, thank you,
Wow.
Ayan.
ate.
Welcome. Ang iyong magiging katerno naman ay si Talalay. Ito kay Talalay.
Ah.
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 <laughs> Hindi ko na po nabilhan lahat at medyo pricey siya.
Oo nga, pricey nga.
Mahal nga ito.
Thank you!
Medyo pricey siya.
Mahal nga siya.
Thank you, Tabo.
Yeah.
Si Andres ay bukas ay mami.
Di siya naibibigay na ni LB sa akin, ay bigla sinabi price eh.
Huwag mo muna susuksak,
Oh,
<laughs>
ha?
<laughs>
Tukunan, ha?
ito may mahal, kahit sa ano, ako tumingin ng ganito
Ayan.
Sa hapon na lang pagkandaan na.
mahal.
Maganda, Bunso.
Buo niya
Mahal ang ganito.
Maganda ang tela, Bunso.
pagkapaligo, no? Pagkapaligo.
Ganda.
Pagkapaligo bukas, Andres.
Pang summer na ako.
Para po sa inyo yan.
Ako yung order na din ng mga pang summer. Ay, nanay yung kulay pink pwede rin pang summer mo.
Wow!
Kaya ate pagkaki may kasalanan.
Oo.
<laughs>
Thank you.
May pahabol pa po
Wow!
Ayan.
kay
May pahabol
Thank you,
Becca.
pa.
ate. Wow!
Uy, pero si Becca naman na nag-alaga doon sa aming mga doggies.
Saka kay Alab.
Gumigising na umaga yan.
Saka kay Alab.
Para painumin ng gamot si Agos at saka Pong aso ay nagka-parvo, ay
<laughs> <laughs>
Thank you, ate.
si Becca po ang nag-alaga while I'm away. Thank you.
Ayan.
Nakakatawa si Ate Ini. At sige, Ate Ini, ako yung nagkaroon ng kasalanan kay Ate Lea. Sabi, ano yun? Sabi, basta, ano nga?
Hindi, wala, hindi mo sinabing kasalanan.
Oo, hindi.
Ah, sabi,
Ang sabi mo, yung ganito mo na itanggalin mo ah.
oo.
Ang sabi mo ay, ate ni kami may nilalakad, kaya kami na dito.
Yan. Oo, ako'y kasama.
Ah, kaya nga.
Ah, oo, yun ang pagkakasabi mo.
Abay, dahil ako'y kasama dapat.
Sabi ko naman ay, bunso ay, ano yung nilalakad? Akala ko kung ano. Sabi, ay, ako may kasalanan kay Ate Leia. Sabi, ha, ano yun? Ay, si Alab. Ay, si Alab, ay no.
<laughs>
Nagasgas.
<laughs> Nagasgasan na.
<laughs> Sabi nga sa akin na mag-ayos doon. Alam mo, sabi ko, eh, akin po yung <laughs> pinabili nila sa akin, ay naano ko. Sabi kahit nga dapat hindi mo na sinabi, ito madali laang. Ay, kumbaga, ang mahirap pag hinayupi at saka yung nabasag yung ano.
Oo.
Ay, hindi ko naman kaya. No? Pagkadating na pagkadating ko doon, eh, tinawag ko agad kay ate. Kaya ako loko, ay, bakit nasa kaya si Beck? At dati natigil pa dito eh.
Aming nung pagdating ni Becca nung gabi, aming binibiro ni Kuya White.
Oo.
Sabi si Ate Lea nagpapahinga na doon sa ano ah.
Oo.
Sabi ko baka pag nalaman ni Ate Lea ay natin sila Ate.
Ma-stress, ay ma-exam pa naman.
Sabi ko si Alab, ay baka iniisip na ano kaya si Becca nakauwi na sa bahay.
Sa susunod na araw.
Binibiro namin baka hindi makatulog. Eh, yung pala yung si Becca hindi na nakatulog. Eh, may doon na talaga nila pa kaagad.
<laughs>
Ay, pero okay na naman siya.
Okay na.
Parang walang nangyari ah.
Nung pong Friday yun na tumawag sa akin si Becca, ako yung nagpe-prepare na nga para dun sa aking exam. Ako yung nagre-review-review.
Mm.
Ay, nag-message yan sa akin noon kung kailan ako uuwi. Ay, inisip ko na noon ay para baka pinaplano na yung para kay Bunsong celebration.
Oo.
Sabi ko, ay, baka Sunday pa, ano ko may exam pa. Tapos ay bigla sumunod na text, na chat ay, ate, pwede pong tumawag. Ako, ang kaba ko.
Oo.
Ako kinakabahan. Hindi, yung iniisip ko talaga emergency.
Oo, gawa ng oo.
O kaya iniisip ko baka kay Agos. At yun ang bigat, yun ang last na ano ko, sabi, baka yung aso ko ay lumabas na naman, baka nabangga o kung whatever.
Oo. Oo.
Ako kinakabahan. Ate, pwede po ba tumawag? Kasi isip ko kung ano pwede naman i-chat niya.
Oo, pero tawag siya eh, kaya bigla kang kinabahan.
Tawag, honey, sabi ko, paano kaya ito? Hindi ako muna yung sa gaya, ano ko, kung ba, di ba parang oh, may sakit po si Agos, yung aso, ay kinakabahan ako, sabi baka may nangyari.
Ay, saktong may sakit si Agos na yun, ano eh.
Tapos ay, inisip ko, hindi naman siguro sa bahay, at kung meron sa bahay, di dapat ay may ibang may nababasa ko sa GC, ay siya la, di inisip ko, baka nga related kay Agos, yung po aking aso, baka baka kung napaano na.
Oo. Oo. Mm.
Tapos ay, nung tumawag, ay ako para ako muna ilang minutes, so sige, sige na, tawagan na, ay, sige, okay, ano yun. Nabay, punta ko na ako mangiyak-iyak, si Becky, ako kinakabahan.
<laughs>
Ate, ako, <laughs> ano na kayo nangyari, bakit? Ayun, nung sinabi naman kay Alab, kahit pa parang nawala yung ano ko, kasi parang worse agad yung naisip ko.
Oo.
Sabi ko, okay lang iyon kaysa may nangyaring kung ano.
Oo, oo.
Sa pamilya natin. Kasi usually ganun, ba't pag may ano sa'yo, tatawag ako, para emergency, ano yun, para kinakabahan.
Oo. Oo.
Ano kaya nangyari? Ay, iniisip ko, paano kaya kung ba't kailangan ko bigla umuwi? Ay, ako gabi na, paano ko aalis doon?
Oo.
Parang ganun, yung madaling araw na may exam pa, parang ganun.
May exam ka pa, eh.
Ayun, thank you Lord. At yun naman pala ang nangyari. Yun ay sabi ko nga kay Becca, hayaan mo na, yun ay masusolusyonan.
Mm.
Ayun na. So yun, thank you Lord. At safe pa rin ang ating buong pamilya.
At ngayon naman, oo. At ngayon naman ay okay na yung
<laughs> Ngayon ay okay
Okay na.
iyong alab.
na si Ala. Para walang nangyari.
Actually, nung kami pumunta sa iyo, ate, na-stress si Ate Kuya Vico.
Oo.
Ako, sabi ko eh, ito kay ilibre ko. Galante ako eh. Ilibre ko para mawala yung stress mo ga.
Yung stress.
Boy, invite ko sa Mang Inasal.
Oh!
Ay, naisip ko habang ako nagmumotor at angkas ko ito eh. Para ko namang pinromote pa eh. Nakagasgas na kayo para ko pang pinromote. Sabi ko, oh, hindi ko na ililibre ito.
Oo.
Sasamahan ko na lang. Sabi,
Parang may reward pa
Parang
parang
na.
may reward pa,
Oo,
ay,
eh.
nagasgasan mo, halika dito at ikay ka.
At
Pero ako
oo.
tingnan.
kasi, kaya ko sinabi kay Ate Lea, kumbaga,
<laughs> May reward pa no.
Oo.
hindi naman siya ganun ka, hindi siya major, kumbaga, very minor lang yung pagkakagasgas. Ay parang hindi ko kayang itulog ko yung <laughs> kasalanan ko kay ano, at ingat na ingat ni Ate.
Oo.
Pero sabi ng mga kaibigan ko, yung sina Francis, sina ano, yung mga nagdadrive, sabi part talaga yun ng ano, ng pagiging
Mm.
Ganun talaga.
driver. Oo.
Nagulat pa nga siya, sabi ko sa kanya, eh, gawa ng parang ang plano niya, ipapalitan. Sabi, hayaan mo na, ipunin muna. Parang natawa pa siya. Gawa ng nababasa ko na rin yun sa WeGo Club. Yung may mga gasgas, hayaan mo, ipunin niyo muna sa kanya, ipaayos.
Oo, isang gawa na.
Oo, para isang gawa.
Aba ako yung nag-check ako yung pala naman hindi biro yung isang <laughs> tao, yung ano, panel na gano'n siya.
Normal talaga yun. Aba, oo, mahal. Kaya una tinanong ko, eh, may UP baga, na UP na ba hindi naman daw gasgas.
Mahal yun.
Ay,
Sabi ni Bekay, aba ngayon naman, tingnan mo, para walang nangyari. Pero yung kanyang bulsa ay may nangyari.
yung kumbaga mo yung bulsa na niya nagasgasan.
Oo.
<laughs>
Tingnan mo naman yan, para walang nangyari. Mas gumanda pa. Sabi ko na, oh, mas gumanda.
Yeah.
Siya pala ate ibabaping, pagbabaping pala ay parang after next week pati hindi pwede kapipainting, hindi pwede sabay.
Ah, ipapabaping ko din yung gilid. Yun naman ay, nalala mo yung parang may sulat na gano'n na pwede na ipabagay, sasabay ko na.
Oo.
Ako na ang magbabay.
Ay.
Pakilibre ko sa Mang Inasal. Naisip ko habang nagmomotor, para namang reward.
Ayaw. Ha.
May reward pa pala ako dito na.
Oo. Tapos ay
Dahil nagasgasan mo, oh, mag-inasal.
Bunso, tapos ay dumating pa ang Ate Lea. Ay napakarami pang pasalubong kay Becca. Ay talagang nakay may reward pa,
Oo.
Ay sabi ko eh, Ate Ini, eh, alam na ni Ate Lea, huwag mo nang sasabihin at yun ay, kumbaga nasabi ko na eh, ay naku, sasabihin ko na, ikisabon-sabunin din sa <laughs> huwag na kayo mag-iisip pala, eh, okay.
honey. Sasabihin ko sa GC at nang ikaw ay masermonan.
Ako na may naiinis kagabi.
<laughs>
Ay di, pabalik na yung may-ari ng sasakyan. Aba si Becca ako ang hatar-hatar sunduin ko daw ng sasakyan ko.
Mm.
So kaya nga bumili si Lea ng sasakyan ay ngayon niya kailangan.
Oo, pangsundo.
Ay hindi naro nakapark.
<laughs> Sabi ko baka
Na.
Sabi ko yun ay kung hindi kailangan yung sasakyan, hatar-hatar mo.
napano si Becca gamit.
Ngayon namang nandiyan yung may-ari, ayaw mo namang galaw.
Sumusundo eh.
Natrauma yung bulsa.
Ate Nelson, magpapakain ako ng aso.
<laughs> Ni Becca.
Kaya panay tahol ay gutom na. Kukunin ko na yung tinik.
Mahal, ako pala may pasalubong ko sa iyo.
Oo, yung mami, bigay mo. Kaya mataho ng aso.
Ito yung sa iyo at saka sa Ate PM, honey.
Wow!
Pili na lang kayo kung ano ang
Hindi na mamahal.
Wow!
prefer ninyong ano.
Meron din si Janet na yan, mahal.
Mahal.
Yan.
Bunso, tara na. Ako may meeting kayo.
Thank you bukas.
Ako sasabihin kay Ate Lea.
Yan, ito, promise.
Atrasin mo.
Oo.
Ayan, ay.
Ano bossing sabi mo?
Hello.
Tayo.
Sabi ko man kayo magaling mag-tricycle. <laughs>
Aba kayo, magaling na ako mag-reverse. Yeah. You wanna try again?
Yeah.
<laughs>
Tayo na, bunso.
<laughs> Bye-bye, Ate Nel.
Talagang magaling ka magre-reverse at unang
Tayo na.
Kung, Becca, kung malala ang tama na yun, yung
kulay.
Oh, ay taba ko diyan, oh.
palaya.
Oo nga, mataba ka pa
Yung ano eh.
Oo.
diyan.
Kailan eh yun?
Maliit pa si Andres ay.
Aba, bata pa si Andres ay, oh.
Maliit pa si Andres.
Napakataba mo nga doon.
Si Andres.
Parang yung kagagaling natin ng Singapore.
Para si Tio Gio.
Hindi ako
Ah.
Oo nga, oo, kataba ni Becca.
nagkakamali. Yan ay tayo kagagaling ng Singapore.
Matawa si Kevin ano.
Parang nga.
Kala ko yung aking kwintas ay mapapasanlaan eh.
Para kasi Tio.
Pero suot.
Kala ko yung palayanan mo. <laughs> Para kasi Tio Ogie doon.
Oh, grabe ka naman.
Oo nga.
Bye po. Thank you, Ate Nel.
Ate Nels,
Kami po'y papasok na
Sige.
pasalubong.
ulit.
Ah.
Bye-bye. Thank you, Ate Nels.
Back to work muna.
Ate Nels, thank you. And Kuya Emil, sa ito napakasarap. Thank you so much for the very sumptuous lunch for us. Especially Ate Nels and Kuya Emil. Thank you, thank you.
May speech pa sila. <laughs> May pa-speech pa ang tito.
Ayan po at bali pauwi na kami ni Bossing. At hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!